Mga idol, tapos na panit ka pinya mga idol. Panit naman ta ka saging mga idol ah. Mm-hmm. Ari aton mga idol oh, panit oh. So duha ka sipi mga idol ang panitan ta kag pipino mga idol oh. Ano aton nga tuka mga idol. Yung mapanit mga idol oh. Yan. Saging para sa tinola. Mga idol! Ang aton nga tuka ni mga idol, ari oh, malaga ka baboy mga idol ah. So ari ta sa gwa mga idol no. So dire taging laga ang baboy mga idol no, para sa amo ni nga Christmas party mga idol no. So pakita ko sa inyo mga idol ang ang baboy mga idol.
Minute thirty-seven seconds later.
Mga idol oh. Yan. So amo ni aton nga tuka mga idol no, manog laga ka baboy di mga idol no. Taon na ba sa inyo mga idol? Yan. Ano mga idol oh, nalata nyo mga idol. Oh, dora oh. Diyos, ang crispy pata yan mga idol. Hmm, putok-batok yan. Hmm, baboy mga idol oh. Hmm. Ban-laban, putok-batok ni mga idol. So kinalaga tanay di mga idol no, para magumok mga idol. So so wala ta no mga idol no. Wala ta. So ara pala si Coach uh, Donald mga idol no, ang amon nga dancer. <laughs> Ah, choreographer namon mga idol no, temprano pa saw. <laughs> Yes, si Portes siya. Kaya jingumbel sa mga idol oh. So ari ta diyaw nagapainit sa baboy di mga idol oh. Mm. Nagalaga pati dali man lang ni mga idol kay umok man ni ato nga baboy mga idol ah.
Ang luto niya? Luto mo?
Crispy, crispy pata.
Agay! Bata.
Crispy pata ni mga idol.
Buhay. Agoy. Tempranuhan mo gina.
Batok ni batok mga idol. Putok batok ni mga idol. So yan na mga idol. Thank you for watching.
A few moments later.
Kuha mo yung sabaw.
Ano, ano pa naman?
So mga idol oh, scallop. Yan. Gina uska ng sabaw mga idol oh. Wow, kami mga idol. Scallop yan mga idol ah. Pare pa din iya mga upod mga idol oh. Na dere dere dere. Oh. Eh, eh ano ko, strabon.
Dili, dili. Dili, dili. Dili, dili, dili. Dili sa, dili na, kuya ta.
Ha?
Diyan na, butang. Ay, amo na yung ano ta. Ay, gali.
Laon.
Ang super ta.
Streamer, di ba?
Yan ang mga idol, oh. Hmm, kampiyon.
Hindi ko buson dyan, ko
Ha? Yan. Uh, kampiyon mga idol. Pasayan mga idol, oh. Luto na, oh. Hmm. Sayan. Uh, scallop mga idol, oh. Idol, makakadto naman tayo sa ginaluto sa aton nga amigo mga idol, oh.
Sipkok, sipkok.
Ah, iyan ito ka mga idol, Ario.
Sipkok na, sipkok. Sayan mga idol.
Iyan ito ka pasayan. Ah, raya tuka mga idol.
Ara po ang ano, ang nilaga daw kita.
Muna iya tuka mga idol, pasayan.
Ang itlog ko hindi ni pasayan na, itlog ko na eh.
Mga idol, oh, dako itlog yaw.
<laughs> Itlog ko na eh, hindi ni pasayan.
<laughs>
<laughs>
So, may ari mata di mga idol nga ginalaga, ano ni? Ano ni idol laga mo idol? So, ano ni nga ginalaga mo yung idol di man?
Ang baka na, boss ha. Baka na boss kag baboy, boss.
Baboy, ano taon-taon mga idol ginalaga nila mga idol. Ah, wipe pa mga idol.
Ara, ara, piyak.
Eh, ari kali ka mga idol, oh. Agay, ano siya? Luto ni. Estupado nga baboy mga idol, oh.
Maskara, maskara.
Sus, luto. Maskara mga idol. Putok batok ni mga idol ang sudan nila, putok batok.
<laughs>
Ah,
Ano na obra niya man?
Putok batok na mga idol, mga pasayan na idol.
saya lang mga idol, oh. May kape-kape lang sa mga idol skilid yaw.
Pasayan ni idol, pero ang ari di itlog ko niya. Hindi niya pasayan.
So pasayan, no, perti ka lagko mga idol, pasayan ta, alin ni sa Roxas City mga idol.
<laughs> Ruwa si Lilo. Ari ah, itlog niya, hindi niya pasayan idol ha.
Ah. Oh.
<laughs>
Kampiyon mga idol, oh. Namit ni sumsuman karon mga idol, no. So idol, ano yung uh, luto ni idol?
Ang ano ah.
Ano, shrimp? Shrimp?
Yes, shrimp.
Oh, shrimp nga luto ni mga idol, shrimp.
Adobo nga shrimp.
Adobo, <laughs> adobo nga shrimp.
<laughs>
<laughs> So may adobo ta nga shrimp mga idol, may kasag pa kita, ano pa kit, may putok-patok pa kita nga baboy mga idol.
May ano pa? Oo, may litson pa na karon ah.
Oh, may litson pa kuno mga idol, no. So yan lang mga idol, thank you for watching mga idol.
Yep.
Tol Adventure, signing off.
Oh.
Mga idol. So may luto kami di mga idol nga ano nga luto ni idol.
Seafoods. Seafoods.
Sipos, ano nga sipos ni?
Seafoods gani, tanan nga seafoods eh.
Ah, sipos mga idol, oh. May ano pa, may mais pa mga idol, oh.
Oh, seafood bowl tawag ko na oh.
Ha?
Dala dala ko pa na niya, babakito ko pa ni.
Si George nagluto mga idol, no?
Diskarte ko niya, diskarte, diskarte ko niya.
Amo na siya na cook amon mga idol, oh.
Diskarte ko niya ano to.
Si George, ang iyan ni nga luto pang ano ni, pang Arabo.
Ano?
Pang Arabo ni mga idol nga luto mga idol, no?
Iya, Pinoy niya ah.
Seafoods. Arabo Pinoy na uh, na luto yung mga idol, oh. Hmm, puti siya takam-takam mga idol. Hmm, luto na, oh. Hmm, gap, gap pinangamot na mga idol. So may ari man tadi kita baboy mga idol, oh, na
Pado.
estupado na mga idol, no?
Pado.
Estupado, oh. Punggoy.
Maging buburan ka, awas ka, Bombay mga idol, oh. Mag lasang estopado to mga idol. Hmm. Isyo, sampat kini karon mga idol. So yun lang mga idol. Thank you for watching mga idol.